Dinagsa Festival naman, mga kasiman, sang Cadiz City, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, naglalakad kami, mga kasiman, patungong park, mga kasiman. Ang daming tao, mga kasiman, naglalakad, mga kasiman, oh. Itsura nila, mga kasiman, daw puro lang mga pinta, mga kasiman, daw di na mabal-an ang itsura, mga kilala, mga kasiman, kay nakabulingit gid sang pinta nila mga itsura, mga kasiman, oh. Ayan, mga kasiman, oh. Wow, grabe mga itsura, mga kasiman, ay puno sang pinta, mga kasiman. Apok nga suksok kami sang puti nga bayo, mga kasiman, para ma-enjoy gid ang halamhitanay sang Dinagsa Festival sang Cadiz City, mga kasiman. Ang palhit sa kamot sang pinta sa bayo, mga kasiman, isa gid na ka kamot, mga kasiman. Mga kamot bala, mga kasiman, nga gapitik sa kuan, mga kasiman, sa bayo, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, oh. Naglalakad na kami, mga kasiman, patungong park, mga kasiman. Kasadya gid, mga kasiman, magdinagsa ka sa Cadiz City, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, oh. Grabe, mga kasiman, ang saya-saya, mga kasiman. Wow, ang daming mga tao na naglalakad, mga kasiman, no? Nag-i-enjoy sila, mga lamhitanay, mga sang pinta. Enjoy pati mga bata, mga dalaga, ayan, mga kasiman, at iba-ibang mga lugar, mga kasiman. Namista sa Cadiz City, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, ito naglalakad na kami, mga kasiman. Ayan, ang daming tao, mga kasiman, oh. Galakad ka, mga kasiman, sa dalan, mga kasiman, galamhitanay sang pinta patungong park, mga kasiman, oh. Grabe, ang daming mga tao. Ayan, enjoy, enjoy sila sang lamhitanay sang pinta sang Cadiz City Dinagsa Festival, mga kasiman. Ayan, wow! Grabe. Ang daming tao naglalakad patungong park. Ayan, pati sa unahan yung malapit na kami sa may SM. SM Mall. Marami pa rin mga taong naglalakad patungo sa SM Mall, mga kasiman. Ayan, kasiman, oh, lamita na yung mga bata. Ayan. Nagiinuman sa hiligad karsada, mga kasiman, nagiinuman. Enjoy, enjoy, jamming, jamming kayo sama yung mga barkada. Namista, mga kasiman, sa Cadiz City. Yan. Kita yung mga itsura, mga kasiman, daw mga kuring, mga kasiman, sang pinta, mga kasiman, oh. Ayan, mga kasiman. Happy Dinagsa Festival, mga kasiman. Ayan, naglalakad na kami patungong Park na labihan pa rin yung SM Mall. Ayan, mga kasiman, dito na po kami sa SM Mall. Madaming ditong tao pa. Ayan. Ayan, mga kasiman. Ito kasama yung bebe ko, mga kasiman. Ito yung bayaw ko ng Dinagsa Festival, mga kasiman. Ayan. Naglalakad na kami. Ito na, mga kasiman, oh, palapit kami sa SM Mall. Ayan, oh, ang daming tao, oh, naglalakad, oh. Kita niyo yung mga itsura nila, mga kasiman. Wala, puno ng pinta. Walang makitang malinis yung mukha kay yung purong pinta. Ayan. Kita nyo na, mga kasiman, oh. Ayan, naglalakad sa unahan na kami, mga kasiman. Ayan. Enjoy na enjoy gid. Happy Dinagsa. Ito na sa unahan. May nagsasayaw doon sa unahan, mga kasiman. Ayan. Nagsasayaw. Nagsayaw-sayaw sa unahan, mga stage, mga kasiman, nakatambay yung mga tao sa SM Mall, sa kilid kasi ang init, mga kasiman, yung panahon, mga kasiman, ang grabeng init, di mas init yung ano, walang masyadong mainit yung basta ma-enjoy ka lang, di mo makabatyag sang init. Importante, mga kasiman, yung happy ka sa pamista sang Dinagsa Festival. Ayan. Kita yung mga kasiman sa stage pa mga kasiman, oh. Nagsasayaw na ng mga tao. Ayan. Saya-saya. Ayan, mga kasiman, oh. Yan, sayaw-sayaw pa sila yung mga costume sang Ati-Atihan. Ayun, mapicture-picture pa kami maya sa unahan, mga kasiman, oh. Mapapicture kami, selfie-selfie sang contestant sang Ati-Atihan, mga kasiman. Ayan, oh, ang ganda ng costume, mga kasiman, pa-selfie, oh. Ayan, mga kasiman, oh. Ayan. Ang ganda ng mga kasiman ng costume, oh. Ayan, mga kasiman, pa-picture yung misis mo ka, mga kasiman, oh. Ang daming napapicture sa contestant. Thank you so much.